Kada araw, madalas tayong makakita ng mga ligaw na aso o pusa sa mga kalsada at lansangan. Hindi natin sigurado kung ang mga ito ay maaaring may sakit, agresibo o kaya naman ay may dalang panganib. Gaya ng karanasan ni Rodaline na nakagat ng ligaw na pusa nang subukan niya itong bigyan ng pagkain.
Nung Monday, last Monday, nagbigay ako ng cat food sa kanya. Yung pagkaabot ko, doon niya ako kinagat. Hindi naman siya yung intradermal na sobrang malalim. Pero nagpa-vaccine pa rin naman ako. Maraming stray dogs and cats. Well, eventually, pag naka-tiyempo ka ng stray, tapos gusto mong kunin, may possibility makagat ka. Yun, kung di friendly, tulad ng ginawa ko.
Umabot daw sa 2,000 ang kanyang nagastos para sa anti-rabies na bakuna. Para maiwasan ang ganitong mga panganib, isa sa mga pinag-aaralan ng City Veterinary Office ng Baguio ay ang CNVR o ang Catch, Neuter, Vaccinate and Return.
Parang ina-adapt yung sa Cebu. Pero ang CNVR kasi parang ka-catch mo and then ini-neuter mo, iva-vaccinate mo and then ibabalik mo, i-release mo ulit. So parang in some areas siguro pwede yan. We are considering that, but more on ang ano namin kasi talaga is sa responsible pet ownership talaga.
Ayon sa City Veterinary Office, bagamat may ilang kakulangan sa budget at empleyadong tututok sa programa, bukas naman ang pamahalaan na pag-aralan ang implementasyon ng CNVR. Sa kasalukuyan kasi, spay and neuter pa lamang ang ipinapatupad sa Baguio.
Yan kasi isang spay and neuter, mahal talaga ang spay and neuter. Yan talaga ang mahal. Pero yung vaccine naman, we are giving it for free, yung rabies.
Oo, magandang ideya yan para maiwasan na rin yung rabies infection at saka yun nga, yung population ng mga aso. Kasi dito sa Pilipinas talagang overpopulated tayo dahil nga sa parang kulang tayo sa mga programs para ma-regulate yung overpopulation. So maganda yan yung CNVR.
Sang-ayon din dito ang ilang mga pet owners.
I definitely support yung CNVR kasi it's better that way na parang at least i-prevent kasi hindi siya mabilisan na solution, pero in the long run, it's going to be beneficial. At least yung mga aso doon hindi na dadami.
I would agree. Kasi I think merong country na ganon, na meron silang activity or parang project na ganon na sinusulong nila para sa pets kahit na nasa kalsada sila. Pero merong identification or meron silang something na nakatali sa leeg para ma-distinguish kung spayed, neutered, or na-vaccine na ng anti-rabies.
Sakaling maimplementa, hindi lamang daw ito para sa kalikasan, kundi para sa kapakanan at kaligtasan ng mga hayop at tao. Yana Tumamaw, RNG News.